Hindi pa namin binubuhusan yan kasi hindi naman pwedeng tumungtong kami dyan papunta dito sa taas. Ha? Kasi yan ang daanan namin, yun yung hagdan, oh. Oh. Ito naman yung palitada, oh. Ayan. Ngayon, hindi pumasok si Gerald. Hindi pumasok. Bukas daw napapasok kasi wala nang materyales kanina. Yan, bukas na rin bubuhusan yan. Yan, may asintada doon, tapos grills doon sa taas. Wala pa akong pang-budget doon, ha. Ito, asintadahan pa to. May asintada yung kasama na yon. Yung pang-grills lang wala. Ito, yan, asintadahan yan para mga dalawang patong. Para secured sa bata pag umakyat dito sa taas. Ito yung hagdan, oh. Kulang pa yon dahil wala nang ano. Yan yung bintana. Yung pinto. Meron na rin ano yan, linagyan ko na ng stopper yan. Kanina. Gusto mo magandang video eh. Alam mo naman na sa'yo lang yun. Sa account mo lang yun na Messenger. Oh, ayan. Oh, sa sobrang nipis ng palitada, lumalabas na yung ano. Oh. Oh. Ayan, palitada na yan. Oh, ayan, pupuruin na lang yung bukas yan. Yun yung gamit namin, linabas ko. Kasi pwede na daw nilang lagyan ng kutsyon dyan, mama, ano, mamaya. Malinis naman na yan, oh. Konting punas na lang nila. Pinunasan mo na to, ano? Pinunasan mo na yon? Pinunasan mo na? Pinunasan mo na yon? Ah, ganun. Ayan. Ayan na, pinunasan niya na. Ayan. Linis, pwede na sila magkutsyon dyan. Ano, konting punas pa. Baka mga isang pasada pa siguro yan, oh. Good. Okay na. Bilhin mo. Anong gusto mong video?